So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako, ang inyong advisor pagdating sa inyong buhay pag-ibig. Sigurado ako at this moment of time sa magiging topic natin ito, maaaring makatulong ito sa napakarami nating subscribers na merong problema sa kanilang buhay pag-ibig. Ayan, so kung gusto nyo mga kamamay ng ganitong klase ng videos, mga love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay pag-ibig, huwag nyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and yung like button. Sa pamamagitan ng pagpindot ninyo dito sa like button, marami tayong matutulungan na mga may problema sa kanilang buhay pag-ibig. So, at this moment of time mga kamamay, magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin para sa ganon mas mahalin ka pa ng isang lalaki. Yes mga kamamay, mas tataas pa ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki kung gagawin mo itong aking mga tips na ibibigay sa video ito. Kaya mga kamamay, mangyari sana na tapusin mo ang video ito para makuha mo lahat ng tips na gagawin natin. Okay? So, huwag natin masyadong patagalin pa mga kamamay. Kung nakapag-subscribe na kayo, simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para sa ganun is mas lalo kang mahalin ng isang lalaki? So, number 1, huwag mong alisin ang lambing sa kanya. Yes, mga kamamay. Yung iba kasi sa atin dito, especially yung mga kababaihan, sa una lang sila sweet, sa una lang sila malambing. Nung una pang nakilala niyo ang isang lalaki o isang babae, dati ang sweet-sweet, dati pinagluluto ka pa, dati sinusulatan ka pa ng love letter, dati-dati pinaghahanda ka pa ng pagkain bago ka pumasok ng trabaho, ang sweet-sweet pa niya. Okay, naglalakad kayo, hinahawakan pa niya ang kamay mo. Kapag aalis ka ng bahay, pumunta ka ng trabaho, hinahalikan ka pa. Pero bakit habang tumatagal parang nagbabago yata ang isang babae? So mga girls, huwag niyong alisin ang lambing ninyo sa inyong sarili para mahalin kayo o mas lalo kayong mahalin ng isang lalaki. Tandaan nyo, nararamdaman naming mga lalaki kung kayo is unti-unting nagbabago. Nararamdaman naming mga lalaki na yung inyong ginagawa dati is nawawala na. Hindi lang kami nagtatanong, hindi lang namin yan inuusisa, pero napapansin namin yan. At dyan, sa mga bagay na ganyan, nababawasan ang aming pagmamahal, nababawasan ang aming paglalambing din sa inyo kapag kaganyan kayo. So para mas tumaas at manatili pa rin ang pagmamahal namin sa inyo at lambing, make sure huwag niyong alisin yung lambing ninyo sa inyong sarili. Ipakita nyo sa isang lalaki, mga asawa nyo yan, mga partner nyo yan, hindi dapat kayo mahiya. Maging malambing kayo, maging sweet kayo. Yakapin nyo, halikan nyo, i-holding hands nyo kapag ka naglalakad kayo. Walang masama dyan. Kung iniisip nyo nung kayo ay una-una pa lamang, na hindi pa kayo masyadong Pinapayagan sa bahay na magkita na magsama, oo, bawal pa yon. Bawal mong lambingin siya ng talagang lambing na lambing. Yung tipong hahalikan mo, yayakapin mo in public. Pero ngayon mga kamamay, jowa nyo na yan, asawa nyo na yan, partner nyo na yan, ang tagal nyo na, 10 taon na kayo nagsasama, bakit nawawala pa yung lambing na ganyan? Mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, napakahalaga po ng pagiging sweet ninyo sa inyong mga partner para po manatili ang pagmamahal at mas tumaas pa ang pagmamahal sa inyo ng isang lalaki kapag nararamdaman niya palagi na nandun pa rin yung pagmamahal ninyo at hindi yun nagbabago. Okay? So number 2, para sa ganun is mas tumaas pa ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki. I-appreciate mo lahat ng ginagawa niya. It's either maliit man or malaki. Yes, mga kamamay, sinasabi ko din sa inyo, ha? Nire-remind ko sa inyo palagi, i-appreciate nyo po lahat ng ginagawa ng isang lalaki. Napakasarap sa pakiramdam na ina-appreciate ka ng isang tao sa mga sakripisyo mo, sa pagtatrabaho mo, sa paghahatid sundo mo. Diba? So mga sacrifices yan ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, kung gusto mong mas mahalin ka pa ng isang lalaki, i-appreciate mo lahat ng ginagawang effort sa'yo ng isang lalaki, maliit man o malaki. Inihatid ka? Sinundo ka sa trabaho? May pinakiusap ka at sinunod? Pasalamatan mo naman. Pinagluto ka? Pasalamatan mo naman. Lahat, bigyan mo ng pasasalamat at i-appreciate mo. Sa ganyang pagkakataon, matutuwa ang isang lalaki sa iyo at makikita at mararamdaman niya na nandiyan ka talaga para sa kanya, na nandiyan ka talaga para mahalin siya. So, kung gusto niyong mahalin kayo at mas tumaas ang pagmamahal sa inyo ng isang lalaki, i-appreciate mo siya. It's either malaki o maliit mang bagay yan, makakatulong po yan sa kanyang sarili para mas mahalin ka pa niya. Kasi kung wala mang naniniwala sa kanya, at least ikaw na kanyang asawa, at least ikaw na kanyang partner, nandyan para i-cheer up siya, para palakasin ang loob niya, para i-appreciate siya sa mga bagay na kanyang ginagawa at pinagtatagumpayan na siya lang ang may alam o na kayo lang dalawa ang may alam. So number 3 na bagay na kailangan mong gawin para sa ganun is mas tumaas pa ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki. Magpatuloy lang sa pag-i-improve ng sarili mo. Yes mga kamamay, totoo po ito. Kailangan mo kayong titigil na pagandahin ang inyong sarili. Huwag kayong titigil na i-improve ang inyong itsura sa mata ng inyong mga partner. Kailangan kayo lang ang maganda. Kaya sila ay tumitingin sa iba kasi kahit yung pag-aayos ng sarili mo, pagsusuklay ng buhok mo sa umaga, hindi mo magawa. Tapos pagka tumingin sa iba yung mga partner ninyo, yung mga asawa nyo, magagalit kayo. Tingnan nyo naman ang inyong itsura.
Tingnan nyo naman ang inyong, okay, katatayuan. Di ba? Ipakita nyo naman na deserve kayong mahalin, na deserve kayong pagpantasyahan. Kailangan mga kamamay, ayusin ninyo. Minsan nyo nang nakuha ang damdamin at puso ng inyong mga partner. Hindi na siguro madali, okay, ibig sabihin, hindi na siguro ganun kahirap na i-maintain yung pag-ibig na yon. Kailangan ipakita mo na patuloy kang nag-i-improve, patuloy kang nag-aayos, nagpapaganda sa araw-araw. Nakakatulong po yun sa kanila para manatili yung pagmamahal at mas tumaas pa po ito. Okay? Kailangan akit-akitin nyo sila paminsan-minsan. Okay? So nandiyan na yung pagmamahal eh. Huwag niyong hayaang mawala. Huwag niyong hayaang ma-steal ng iba. Okay? Kasi kawawa kayo kapag ka nawala yung pagmamahal sa inyo dahil lang sa pagpapabaya mo ng inyong sarili. Doon lang mawawala ang pagmamahal, ang pag-ibig at interest ng isang lalaki sa inyo. Huwag niyong hayaan yon. Ipagpatuloy niyo po ang pag-i-improve ng inyong sarili, pag-aayos, pagpapaganda, mag-workout kayo kung feeling niyo tumataba na kayo. Lahat yan control ninyo mga kamamay at sigurado ako, hindi mawawala at lalong tataas ang interest at pagmamahal sa iyo ng isang lalaki kung inyo pong aalagaan ang pag-i-improve ng inyong sarili araw-araw. So next, sikapin na alagaan palagi ang partner ninyo. Yes mga kamamay, para po tumagal ang isang relasyon at mas lalo kang mahalin ng isang lalaki, matuto kang alagaan siya sa lahat ng oras. Dumating ng bahay, pagod na pagod. Galing trabaho, pagod na pagod. Ang dami ng papers na inayos. Di ba? Talagang kita mo sa kanyang sarili, sa kanyang katawan na talagang hinang-hina, stress na stress. Ipagluto nyo naman. Okay, may pang-ulam naman dyan, may manok naman sa ref. Ipagluto nyo ng kanilang paboritong pang-ulam, ng kanilang paboritong pagkain. Sigurado ako manunumbalik ang kanyang lakas, manunumbalik yung kanyang interes sa'yo, nakausapin. Kasi kapag ang isang lalaki, stress sa trabaho, pagod sa trabaho, pagdating ng bahay, gusto niya magpahinga na kagad. Kung maaari nga, hindi ka nakausapin, pero pinipilit pa rin nila nakausapin kayo, kamustahin kayo. Kaya mga kamamay, bilang pagbawi at pagganti, okay, ipagluto nyo, alagaan nyo, i-massage nyo sa gabi bago matulog para makarelax naman. Siyempre, konting bonding din. Kapag ganyan, kausap-usapin nyo, bonding na rin yun mga kamamay. So, sa madaling sabi, alagaan nyo palagi ang inyong mga partner. Maging maalaga kayo, pakainin ninyo, busugin ninyo, i-relax ninyo. Pag nasa bahay ang mga yan mga kamamay, yan lang ang kanilang place na kung saan sila is makakapagpahinga. Paglabas nila ng pinto, paglabas nila ng bahay, yan na naman. Kayod na naman dito, trabaho na naman dito. Sobrang pagtitiis na naman yung kanilang gagawin. Kaya kayong mga girls, kung hindi nyo alam kung ano ginagawang sakripisyo ng isang lalaki paglabas nila ng bahay, sobrang laki. Para lang kumita ng pera, para lang may uwing pagkain sa bahay, lahat, lahat gagawin nila kahit sila is mapagod buong araw. Kaya pagdating nila sa bahay, Ituring nyo silang hari. Ituring nyo silang prinsipe. Pagsilbihan ninyo at syempre, alagaan po ninyo. Makakatulong yan para ma-maintain ang pagmamahal at mas lalo pa itong tumagal at tumaas. Diba? So yun yung isang tip ko sa inyong mga kamamay. Alagaan nyo at ipakita ang pagmamahal sa kanila. Alright? So next, matutong humingi ng sorry kung alam mong nagkamali ka. Yes, mga girls, sinasabi ko sa inyo, napakarami sa inyong ganito. Bibigyan ko na ng diin ha. Kayo na yung mali, kayo pa yung nagmamatigas. Ugali ninyo na dapat hindi nyo pinaiiral yung ganyan. Kung alam nyo na nagkamali kayo, mag-sorry kayo, yun lang yon. Ang isang lalaki ay marunong tumanggap ng paghingi ng sorry kung alam nyo naman na nagkamali kayo. Pero hindi namin matanggap mga kamama, yung mali na kayo pero pinaglalaban nyo pa rin yung mali ninyo. So paano magiging maayos ang isang relasyon? Paano kayo mas mamahalin ng isang lalaki kung ganyan kayo? Hindi kayo marunong tumanaw ng pagkakamali. Hindi kayo marunong tumanggap ng pagkakamali sa inyong sarili. Lagi na lang away ang inyong pinag-iiging dalawa. Alam nyo na na mali kayo, hindi nyo pa rin inaamin na mali kayo. Pinagdidiinan nyo pa rin na tama kayo kahit na alam nyo mali naman. Huwag ganun mga kamamay. Ang isang lalaki hindi talaga magpapatalo yan kung alam niyang nasa tama siya. At ikaw naman, huwag ka namang makipagtalo kung alam mong mali ka. Ibaba mo yung sarili mo, humingi ka ng sorry, ganyan ang pag-ibig, ang pagmamahal. Kung mali ka, bumaba ka. Kung tama ka, ipaglaban mo. Alright? So para hindi palagi kayo nag-aaway sa hindi mapaliwanag na bagay, kung mali ka, mali ka. Kung mali ka, humingi ka ng sorry, yun lang po yun mga kamamay. Alright? So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay and tips na kailangan mong gawin para mas tumaas at mas mahalin ka pa ng isang lalaki. Kung gusto nyo man ng ganitong klase pang video na maaaring may apply sa inyong buhay pag-ibig, huwag niyong kalimutan na pindutin ang subscribe button and notification bell and yung like button para sa mas marami pang video na kagaya nito. So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next video. Bye-bye.